SAM E-MOTOVlog.
Dami oh, lalaki oh.
So yun mga par, magandang gabi. Ang nagkayaan nga tropa, kumain ngayong gabi papuntang Cavinti, Laguna para maghanap ng bayuko. O yung nalalaman ng paramihan ay kung tawagin ay suso. Dito at dito bayuko. So yun, binabaypay nga namin itong Santa Cruz papunta doon Pagsana. Ang maganda dito sa lugar namin, tahimik. Tapos, ah, masarap bumiyahe dito, lalo lang na maraming magagandang pasyalan dito. Kaya, ang mga gusto magpunta sa Laguna, grabe, ang sulit ang biyahe niyo. So yun na nga mga par, nakarating na kami sa aming destinasyon, Cavinti, Laguna. Tara, samahan niyo kami maghuli, manguha ng bayuko. Let's go!
Sarap daw pulutan yan.
Uy, ano ba yung hinahanap niyo dyan? Eh, sa paa mo, day! <laughs> So, yun mga par, andito kami sa Cavinti para manguha ng, ano tawag dyan, par?
Suso!
Suso? Ayan, may nakuha na kami, kakarating lang namin eh. Yun oh, dalawa na.
Hindi totoo yan.
Pakita mo kay Roy, ang dami.
Ayan oh.
Hi! Welcome to the vlog!
<laughs> Miss ko mag-birthday bukas.
Ay, pakita mo kay ano? Ayun kay Roy.
Ayan oh.
Sayang daw, malalaki pa yan.
Ayan oh.
Tapos, lahat pala dalawa din nila mo
Pwede natin ba ito?
Hanap kami ng suso.
solar. May aso! Saan? Uy, sir! Hindi makakita. Kailangan yung lente ni Uday. Ang laki, no?
Ha? Nakita nga eh.
Nakakita ka?
Ito, kanina ayun ano.
Hindi totoo yan.
Si Uday dala poste eh. Laki. Laki sa ilaw.
Kita-kita nga ni Uday, eh.
Ayun nga, maliit pa eh, no? Nakakahapo ko talaga siya.
Kala ko naman sa ilog. Yung sa mga ano
Ayun oh, perfect. Ayan, may nakita tayo mga tropa.
Mga kasuso.
Ayan oh.
Pakita mo.
Ay. So, yeah.
Pag malabo mata ko, kawawa ko.
Yan, hanap lang tayo dito.
Ang galing nila, umibabaw sila yun.
Uy, may palaka oh. Pwede na ito kunin.
Asan? Oo, oh, ano yan?
Ito oh. Ayun oh.
Eh, day, kunin mo. Hawak mo yung ulo, palakayon.
Ayoko!
<laughs> Palakayon.
Baka lumusot sa ganito ko eh.
Tayo.
Meron daw sa ilalim.
Ano na? Ang liwanag na ng ilaw nyo, nakakalampas pa sa inyo.
Ito, maliit pa to eh. Hindi pwede yan.
Dala ko na yung isang solar din eh, no?
Ayan oh.
Pa.
Ayan, si paring Bernie.
Ito.
Uy! <laughs>
Yan yan, meron din yan.
Yan, sa may saging.
Oo, sa likod niya ng pader, ng ano.
Ah, sa likod.
Yan, likod niyan. Meron din yan.
Yun oh, dilim dito sa Cavinti. Ayan.
Ito yung dalawa yun. Dali, dali, dali.
Kuya, ito.
Gusto nyo mag...
Dalawa.
Oo, oh, pakita mo.
Ito kay pare, ang dami oh.
Para mabig...
Ayun oh, grabe, ang dami oh. Fiesta. Ano dala mo, poste?
Magkatawan tayo mga taga dito ah.
<laughs> Liwanag na dala mo.
Liwanag nga, may meron.
Ito pa oh.
Lason.
Wala.
Bakit ang dami dito bayoko?
Ayan, oh, laki oh.
Ayun, laki oh.
Mm.
Saan? Puta ka na, ayusin mo hawak mo. <laughs>
<laughs> Ayaw ba? <laughs>
Ano yung humawak niya, yung nagkakatat-katat pa.
Ayun oh.
Oh, kaya mo yun, kaya mo yun.
Ay, maliit nga lang. Ayun oh, maliit.
Lang yan.
Bago pa lang lalaki.
Tumigil.
Ayun, kakaunti ang laman yan.
Sa kabila. <clears throat>
Opo, ganun na ako.
Na-excite kasi.
Mga taga dito eh.
I need air.
Ang dami maliliit oh.
Kuya, susi mo.
Ayun.
Kuya, dala na daw.
Wala na marami tayo.
Dapat pala jogging pa sa Bernie.
Oo. Ako nga, baka lumusot sa ganito ko.
Sam, hatid niyo muna yung ano, Sam.
Ha?
Yung motor niyo.
Yung motor nyo daw.
Yo.
Doon sa barangay, barangay hall.
Hatid mo natin yung motor.
Doon sa ano ha, sa Ayun, oh, ano kayo?
Oh pre, balita dyan. Ayun, laki oh. Perfect.
Oo.
Dami. Na.
Okay, sama kayo.
Ang laki oh.
Laki nakuha ni ano, parang Andy oh.
Ang lalaki.
Huwag mo kainin. Laki oh. Dami.
Kapit na ba?
May tao dyan, ha.
Oo nga, may bahay niya.
Oo. Makakaisumbong dyan, ha.
Dami katago.
Ha?
Ito, kuya, laki, kuya.
Oo.
Ayun.
Yan, yun oh.
Ito. Ito.
Ano, ang ganda. Ano ba kayo makalampas tayo?
Wala na. Ito na yun. Maliit yun yun. Ito. Ito pa, ayan. Tatlo, ayan.
Wala, hindi niya ganyan.
<laughs> Ayan, oh. Ayan, nandun na. Ito pa, oh. Ang bigat na ng dala ko, eh.
Gano'n eh. Ay, kung huwag mo itong maliit pa.
Pwede na yan, ayan, oh.
Ay, mag maliit eh.
Wala namang manguhuli niyan, oh.
Ah, ano yan, boy? Video?
Hmm. Papadala natin sa ano, K M J S.
Sa, sa Korea?
<laughs> K M J S.
Ano sa Korea?
Wala ka kami ng ano. Ah, para David.
Ayun, may nakuha naman dalawa. Oh.
Saka si Aiza Seguerra. Nandito niya, ano, Nyugo.
Dalawa. Yan, naghanap kami ng uh, bayuko. Yung tinatawag na snail. Dito. Yan oh. Ayan yung mga kasama ko ngayon ng hunter. Hunter. <laughs> Snail hunter kung tawagin. Ito, medyo malalim na yung gabi. Siguro, ano na, mga alas, alas diyes na ngayon. Yeah. So, backup lang tayo para maghanap ng bayuko or snail. Yan. Marami na rin kami nakikita kanina. Uh, medyo nagpahinga lang kami, gawa ng umulan. Ngayon, nagpatuloy ulit kami sa paghanap. Yan sila, ayun sa kabila. Yan. Yan, yan yung asawa ko, yung nakapayong, si paring Bernie. Ano si paring Andy nasa kabila, nakamotor. Tapos yung kabila, sa kabila, yung mag-asawang si ano, si si Ramil tsaka si Uday. Yan, mga kasama ko ngayon dito, nag naghanap kami ng bayuko or snail kung tawagin. So yun, abang-abang lang sa mga makikita namin, marami pa to. Kasi pag gabi daw dito, nag, nag, naglalabasan yun. Yung oras no. Dami oh, lalaki oh.
Wow!
Bayuko. Dami oh.
Natin ba?
Isang sako po yan. Ayun, isang sako yan. Dami. Lalaki pa. Solid oh. Dami.